Simulan nila na maglinis dito. Tinatanggalan nila ng mga, ito yung mga baging-baging sa taas. Ayan. Ah, sa taas. Sa taas na na. Ayan. Ang ilang palapag na, dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pitong palapag na. Tapos may ginagawa pa silang ano ngayon, yung nicho yata sa taas. Ah, soft drinks pa sa taas. Ito yung ginagamit nilang ano, hagdan. Sabit pa na ano dito, rosary. Ayun, oh. Ayan, sinabit dito sa pintuan. Oh, taasan na yung mga damo. Ito yung mga pera dito. Ayan. Uh, nakita niyo yung mga pera dyan nakasiksik. Ayan, oh, ito. Ito. Ayan. Ito, limang piso. Ito yung mga piso. Yan, sinisiksik nila yung mga pera dyan. Ewan ko kung bakit nila sinisiksik. Marami na siguro dito. Hanap tayo dito. Baka meron pa dito mga nagsisiksikan na pera. Grabe naman eh. Ito, ang lakas ng tinubuan na oh. Ito nakakatakot kasi mga ganito. Ano ba yun? Ay, tuko. Ah, hindi. Akala ko tuko. Yung ahas. Maliliks, maliliksi yung mga ahas pag ganito. Ito na rin eh. Pag mga ganitong panahon talaga, ayan oh, mga puno. Marami nagsisip tubuan ng mga ganyan. Mga prutas na ganyan. Ayan oh. Dami, parang bignay. Dami. Hmm, gulat ako. Laking pusa. Laki oh. Ito mukhang galit na galit sa akin ah. Hmm. Diyan. Parang panda. Daan lang. Daan lang ako. Titig na titig ah. Daan lang. Hmm. Daan lang ako. Hmm, hindi maiwasan yung titig niyo. Hmm. Ako. Titig na titig. Maambon-ambon ngayon. Wala, tuloy-tuloy ang ulan ni ngayon. Ambon-ambon. Ano pa dito?
Ito metal. Hmm. Hmm. Kung may ano na sila, may kinuha na silang buto. Ito. Metal na metal yan. Ito pwede pa talaga itong ano. Yung iba niyan pwede pang pangkalakal. Kakalakalin na nila yan. Para parang itim.
Yes.
Ayun, saan papunta? Sa dulo.
Sa akin yung araw na yun, eh, no? Yeah.
May paro, may paro parung itim na pumunta doon.
Tawa lang yun.
Punta natin.
Alright, tawa lang yun.
Saan kaya papunta yon? Ito pataba ng ano, ng lupa.
Napaw mo ron, sapak yun.
Aray ko. Ayun o, ito.
Ayun, kuya.
Ayun, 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 paro paro. Ayun, papunta, papunta sa inyo.
Yung gagawa, buwa, buwa.
Uy, may paro paro. Totoo yun, di ba?
Oo.
Paro parung itim.
Paro-paro, ako dyan. Ayun o, ayun o.
Ayun, yun.
Sino ba yung vlogger na ano?
Ayun, daming paro parung itim. Ayun, oh.
Si Master Gale.
Dalawa. Ayun, dalawa.
Dalawa ni. Nandito yung tatay ko, tapos yung tatay mo.
Ayun pa. Dalawang ano.
Yung stepfather mo.
Ayun. Kalaki, paro paro.
Gusto niya pa mabuhay, no?
Bumibilis yung dilim, oh. Ah, na yung dilim. Mga ilang ano na lang yan. Bagsak ang ulan yan. Ayan, oh. Oo. Bilis yung dilim. Oo. Tayo rito. Ay, may butas pala dito. Lalim ang butas. Ayan, oh. Bagong hukay. O dati ng hukay, yung binanuli. Ayun, oh. O siguro may ililibing to bago. <clears throat> Pasukan natin dito konti. Tataas na ng mga puno dito banda. Ito, makasiksik na sa pader. Ayan. Yung sa likod na yan, yung maraming ano, apartment. Matataas yung mga ano, ito yung pader sa likod. Sa ano, mga pinakalibing na yun dyan. Kung ito mo nakalabas pa dito, yung pinaka, ito yung pinakadulo, yung pinakalikod. Uy, ano yun? Talagang ano natin, palaran natin. Kaya, lagi natin sinasabi, huwag tayong mag, ano, magyabang. Kaya, mahalin natin yung buhay.
Kaya hindi natin alam kung anong mangyayari. Kaya lagi tayong magpasalamat sa Diyos. Kung ano ang ibinigay sa atin, kontento na tayo. Kita guys, nakita ko ang paro-paro na naman. Ayun o. Ayun, ayun. Ayun, paro-paro. Oh. Papunta yung paro-paro. May butas pa dito. Mm-hmm. Ito. Kamusta po kayo? Magbablog lang po. Ano po? Lalim dito. Ito naman nakakaano, puntahan. Kasi lubog na lubog na sa ano, sa mga damo. Ayan o. Hmm, untod dyan o. Hmm.
Sabi nila, ang mga paro-parong itim, yan daw yung mga kaluluwang hindi matahimik, kaya sila gumagala-gala.
Ito yung mga damo mamaya.
Pero ayon sa Biblia, ang mga kaluluwa natin, espiritu, ay babalik sa Diyos. Pagkatapos, hahatulan tayo sa ating mga gawa.